Tila nag-shortcut sa center island ng kalsada ang isang motorsiklo sa Tabuk, Kalinga. Sumalpok pa ang motor sa dumaraang tricycle hanggang sa bumaliktad ang tricycle. Base sa investigasyon, sakay ng motor ang tatlong estudyante na galing sa kanilang paaralan. Dead on arrival sa ospital ang dalawa sa kanila habang sugatan ang isa nilang kasama at ang pasahero ng tricycle. Patuloy pang iniimbestigahan ang insidente. Nagkakaubusan na ng gasolina sa Legazpi Albay dahil sa pahirapang biyahe ng mga truck patungo roon. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Chino Gaston. Chino?
Raffy, problema sa gasolina at iba pang supply ang posibleng kinakaharap ng lalawigan ng Albay dahil nga sa pagba- mabagal na pagdating ng mga tanker trucks at pagkakaantala ng biyahe ng mga barko dahil sa paparating na Bagyong Leon. Unahan ang mga sasakyan sa mga gasolinahan sa Legazpi City nang mabalitaang may gasolina na ulit ang gasoline station na ito. Nang makitang may pumipila, lalong nagdagsaan ang mga sasakyan at motor. Ang isang babae, sagad na ang gas tank dahil sa anim na araw na raw mahirap makahanap ng gasolina. Narito ang pahayag ng ilan nating mga nakausap.
Ma maraming araw nang walang gasolina. Ngayon lang nagkagasolina ulit.
Ngayon lang.
Ah.
Ngayon lang.
So, saan mo ikakarga yan?
Sa tricycle ko po.
Nagkakaubusan na daw.
Oo.
Pumipila na ako.
Ha?
Wala talaga gas. Ang hirap. Ang maghanap ng gas. Ngayon ko lang nakita meron dito eh.
Nananatiling sarado ang ibang gas stations dahil ubos na nga ang kanilang mga supply. Paliwanag naman ng Albay Provincial Government na tatagalan ng pagdating ng supply ng gasolina dahil bumabara ang mga fuel truck sa boundary ng CamSur at Albay. Pero nabawasan na raw ang kilo-kilometrong pila doon. Nagpulong ang Albay Provincial Government ang mga kinatawan ng D T I para mapigilan ang hoarding ng gasolina at basic commodities. Raffy, yung uh, gasoline station kung saan tayo nakatayo ngayon ay uh, ito nga, no, uh, kararating lamang ng kanilang uh, fuel tanker para maglagay ng gasolina dito sa kanilang uh, reservoir. Kung kaya't nung nalaman ng mga residente na meron ng gasolina ang kahapon ay sarado pang uh, gas station, nagsidatingan na dito para magpakarga. At yan ang latest mula rito sa lalawigan ng Albay. Balik sa inyo, Raffy.
Maraming salamat, Chino Gaston.
Ito ang G M A Regional T V News.
Arestado sa Cebu City ang isang babaeng nagwala dahil daw sa labis na kalasingan. Sa parehong lungsod, may mahigit walong daang residente na nasunugan. Ang mainit na balita hatid ni Femary Dumabok ng G M A Regional T V.
Malaking apoy ang gumising sa ilang taga-barangay Basak San Nicolas sa Cebu City nitong linggo. Sandaan at dalawamput limang bahay ang natupok, lima naman ang partially damaged. Halos tatlong oras inabot bago tuluyang naapula ang apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa isang bahay na nasa looban ng barangay. Isa sa mga tinitingnang sanhi ng apoy ang isang away-magkapatid.
May usap-usapan na may, may nag-away daw, may mga nag uh, sindi daw ng egg tray na naiwanan. But uh, however, that's ano, uh, that's still uh, to be validated by our uh, arson investigators.
Mahigit walong daang residente ang nasunugan. Karamihan sa kanila ay pansamantala na nanatili sa gym ng barangay at isang eskwelahan. Sa Cebu City pa rin, sa kulungan ang bagsak ng isang babae na nagwala dahil sa labis na kalasingan. Galing umano ang babae sa isang Halloween party sa isang bar. Nagtaksi siya pauwi at nakiusap sa taxi driver na huminto saglit para makaihi. Pero nagwala raw ang babae nang makababa at ginasgasan pa ang isang nakaparadang sasakyan sa labas ng isang auto shop. Inaresto ang babae at sasampahan ng karampatang reklamo. Wala siyang pahayag. Mahigit dalawang daang litro ng langis ang tumagas mula sa isang tugboat sa isang ilog sa Iloilo City. Ayon sa kapitan ng tugboat, nagulat siya nang biglang tumagilid ang sinasakyan. Agad namang naglagay ng oil spill boom ang Coast Guard Iloilo Station para hindi na kumalat pa ang langis. Sinuspindi rin muna ang water activity sa ilog. Napalutang na ang tugboat gamit ang crane. Ipatatawag ng Coast Guard ang kapitan ng tugboat at ang kumpanyang nagmamay-ari nito para sa investigasyon. Femery Dumabok ng G M A Regional T V. Nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay sa pamamaril ng kanyang umanong kaibigan ang isang lalaki sa Pasig. Naaresto na ang suspect na isang dating artista. May ulat on the spot si Emil Sumangil. Emil?
Magandang uh, tanghali, Raffy. Kinumpirma ngayon ng pamunuan ng uh, Pasig Police na nasa kustodiya na nila si uh, John Wayne Sace. Siya yung uh, dating uh, celebrity na uh, isinasangkot sa kaso ng pagpatay sa Barangay Sagad dito nga sa lungsod ng Pasig. seven thirty kagabi, di umano, pinagbabaril ang uh, biktimang si Yulina Eugenio dito sa Barangay Sagad, uh, Pasig. Apat na tama ng kalibre kuwarenta y singko ang kumitil sa buhay ng biktima. Ilang oras pagkatapos na isagawa ang krimen, Raffy, nagkaroon ng lead ang Pasig Police Follow-up Unit at agad nilang nadakip itong suspect sa isang hotel di kalayuan dito sa sentro ng syudad. Sa mga sandaling ito, Raffy, inialis mula dito sa detention cell ng Pasig Police Headquarters ang suspect na si Sace at uh, ngayon uh, Idiniretso dyan sa Eastern Police District Soco, kung saan siya sasailalim sa tinatawag na paraffin test. Na-recover, uh, Raffy, yung kalibre forty-five pistola na sinasabing ginamit ng suspect sa krimen. Patuloy natin siyang kinukunan ng panig. Pero ayon sa Pasig Police Initial, sa kanyang mga naging tugon sa investigador kagabi, meron ng dati umanong alitan ang suspect at ang biktima. At ang kung ano pa yung uh, dagdag na impormasyon ating aalamin sa sana'y makabalik ito si Sese sa wastong oras para makuna natin siya ng panig. Yan ang latest mula dito sa Pasig Police Headquarters, Raffy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.
Mga mare at pare, may inamin si Hello Love Again star Kathryn Bernardo tungkol sa estado ng kanyang puso.
Kathryn, yes or no? Are you ready to fall in love again?
Yes. Ready, ready na. No, yes.
Yan ang revelation ni Kath nang sumalang for the very first time sa Fast Talk with Boy Abunda. Chika niya kay King of Talk, wala siyang pinagsisisihan sa kanyang eleven-year relationship kay Daniel Padilla. Grateful daw siya dahil mas nag-grow at nakilala pa niya ng husto ang kanyang sarili. Kwento pa ng aktres, hesitant o nag-aalangan siyang gawin ang Hello Love Again noong una. Pero eventually, na-realize niyang marami pa palang naiwang tanong tungkol sa journey nila ni Ethan, played by Alden Richards. Kaya sasagutin daw nila yan sa pelikulang mapapanood na natin sa November thirteen.
Sa ibang balita, kung hindi raw maipapaliwanag ng maayos ni Vice President Sara Duterte ang paggastos ng O V P sa kanilang confidential funds, posible raw ito maging basihan ng impeachment laban sa bise. Sabi ni House Committee on Good Government Chairperson Joel Chua, dapat mapatunayan ng O V P na makatwiran ang paggastos ng sixteen million pesos sa loob ng labing isang araw para ipambayad ng renta sa mga safe house noong twenty twenty-two. Dapat din daw maipaliwanag ng bise ang pagbayad ng Department of Education ng fifteen million pesos sa isang Youth Leadership Summit noong twenty twenty-three noong siya pa ang kalihim ng DepEd. Nitong linggo naman, sinabi ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior na pinag-aaralan din nila ang posibleng pagsampa ng kasong plunder laban kay Duterte, kaugnay din sa issue ng confidential funds ng DepEd. Pero ayon kay Chua, hindi pa pwedeng kasuhan si Duterte bilang incumbent Vice President dahil siya'y may immunity mula sa pagharap sa mga kaso. Wala pang tugon dito ang bise pero dati na niyang sinabi na pamumulitika ang plano umano ng Kamara na ipa-impeach siya. Wala rin daw irregularidad sa paggastos sa pondo ng Education Department noong siya ang namumuno roon. Samantala, sinampahan na ng reklamong qualified human trafficking si dating presidential spokesperson Harry Roque kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Mariing itinanggi ni Roque na may kinalaman siya sa operasyon ng Pogo. Balitang hatid ni Salima Refran.
Isinama na si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa reklamong qualified human trafficking kaugnay ng niraid na Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga.
It has something to do with the active participation of Attorney Roque uh, in the furtherance of the illegal activity of Lucky South ninety-nine.
Inihain sa Department of Justice ang supplemental complaint affidavit ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at P N P C I D G. Kasama sa reklamo ang affidavit ng opisyal ng PAGCOR, kaugnay ng umano'y meeting nila noon ni Roque, kasama si Lucky South ninety-nine Representative Cassandra Li Ong.
Attorney Roque made several follow-ups with her on the status of the application of the renewal of the online, uh, gambling license of Lucky, Lucky South. No? And as we all know, Lucky South was a conduit for the commission of, um, human trafficking. Officers and people who have something to do with the corporation, uh, should be made, uh, made to, uh, answer.
Inirereklamo rin ng dalawa pang opisyal ng Lucky South ninety-nine at ng Whirlwind Corporation na nagparenta naman ng lupa sa Lucky South ninety-nine. Matapos ang evaluation ng National Prosecution Service, maaaring isama na sa gumugulong na preliminary investigation si Roque at ang dalawa pang respondent. Si Roque na pinaghahanap dahil sa inilabas na arrest order sa kanya ng Quad Committee ng Kamara, sinabing gawa-gawa lamang ang reklamo laban sa kanya. Wala raw siyang kinalaman sa Pogo o sa operasyon nito. Tanong pa ni Roque, mayroon daw ba siyang nirecruit o pinagtrabaho para kasuhan siya ng qualified human trafficking? Gayunman, haharapin raw niya ang reklamo. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Humaharurot ang motorsiklong yan bago sumalpok sa isang poste sa Parin, uh, Parintins, Brazil. Ang rider nito tumama pa sa isang motorsiklo bago ang insidente. Sa tindi ng impact, tumilapon ang katawan ng babae sa kalsada at kalaunay namatay. Ayon sa investigasyon, nawala ng kontrol ang biktima ng maaksidente. Isa pang babae ang nasa kritikal na kondisyon. Patuloy ang iniimbestigahan ng mga otoridad.
Ito ang G M A Regional T V News.
Ilang araw bago ang undas, lubog pa sa baha ang malaking bahagi ng isang sementeryo dito sa Davao City. Yan ang Panacan Public Cemetery, isa sa sampung pampublikong sementeryo sa syudad. Ang ilang bibisita mapipilitan daw na dumaan sa ibabaw ng mga puntod. Kung hindi mahanap ang puntod dahil lubog sa baha, pwede rin daw na magtulos na lang ng kandila sa may gate. Nag-request na raw ang L G U na ipahigop ang baha. Nakatakda ring i-rehabilitate ang sementeryo.
Matapos ang matinding pagbaha sa maraming lugar dulot ng Bagyong Kristine, muling lumutang ang tanong, saan napunta ang bilyon-bilyong pisong pondo para sa flood control projects? Balitang hatid ni Maki Pulido.
Ganito kalala ang bahang idinulot ng Bagyong Kristine sa malaking bahagi ng Kabikulan. Hindi kinaya ng Bicol River Basin Development Program ang ibinuhos na ulan kaya't lumubog at matagal humupa ang baha sa maraming lugar sa Camarines Sur. Kaya muling tinatanong, ano na nga ba ang nangyari sa mga flood control project na pinondohan ng gobyerno ng ilang bilyong piso? Pinunto ni Senate President Chiz Escudero sa twenty twenty-three national budget, two hundred ninety-one point two billion pesos inilaan para sa flood control project. Tumaas pa ito ng three hundred fifty-three billion sa twenty twenty-four national budget at para sa twenty twenty-five, three hundred three billion pesos ang panukalang budget para sa flood control projects. Kikilatisin daw ito pagsalang ng budget ng D P W H at iba pang ahensya sa Senate Plenary Debate. Sabi ng D P W H, nandyan naman ang mga flood control projects at may mga tinatapos pa. Nakakatulong daw ito sa mga normal na buhos ng ulan pero ibang usapan na ang mga tumitinding bagyo dahil sa climate change.
The, the flood control measures that have been implemented over the years would not have expected yung, uh, yung pag, uh, pagbuhos ng ulan in less than twenty-four hours that could have been distributed uh, in three months' time or four months' time, ibubuhos niya and at one point in time.
Ang dapat din daw pag-aralan ayon kay Mahar Lagmay ng Project NOAH ay nature-based solution. Isang mahalaga rito, huwag tayuan ng anumang istruktura ang normal na daluyan ng tubig at magtanim pa ng maraming puno.
Maglagay ka ng forest cover na makapal para hindi putik yung bumababa. Um, para mas ano, mas less erosion, less siltation, pag mas maraming puno, mas ma-absorb niya yung tubig. Huwag mong gagawing makitid yung river. Pati mga floodplains, kailangan pinipreserve yun.
Malaking hamon ang disaster management sa mga syudad lalo't natayuan na ang mga floodplain. Kaya dagdag ni Lagmay, kailangan ng pag-aralan ng decongestion o pagbawas ng populasyon sa mga syudad.
Maganda na pag-isip-isipan na natin, lalo na sa Metro Manila, kasi climate change eh, di ba? So miya't miya na, di ba dati minsan lang sa isang daan taon nangyayari na malaking malaking baha. Eh ngayon eh, halos miya't miya na nangyayari eh.
Maki Pulido nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kasunod ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, paano nga ba ito maiiwasan? Tinanong namin ng netizens tungkol dyan. Sabi ni Justin John Dupla, dapat tutukan ng mga L G U ang drainage system sa kanilang mga lugar. Para naman kay Freddy Macaraeg, pwedeng taasan daw ang mga kalsada at bahay. Dapat din daw ay buwan-buwan ang paglilinis sa mga kanal at daluyan ng tubig.
Sagot ni Victoria Banting, maging responsable sa pagtatapon ng basura para kahit papano ay makatulong ang bawat isa. Sabi naman ni Christina Arboleda, dapat daw maghigpit tungkol sa illegal logging at iba pang bagay na nagiging sanhi ng pagbaha. Mga kapuso, makisali sa aming online talakayan sa iba't ibang issue. Kung may nais din kayong maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali. May mga lugar nang isinailalim sa wind signal number two dahil sa Typhoon Leon dahil sa base sa eleven A M bulletin ng PAGASA. Kasama po dyan ang Batanes, Babuyan Islands, eastern portion ng mainland Cagayan at northeastern portion ng Isabela. Wind signal number one naman sa nalalabing bahagi ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Isabela, buong Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Aurora, northern portion ng Quezon kasama na ang Polillo Islands, buong Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, buong Catanduanes, eastern portion ng Albay at northeastern portion ng Sorsogon. Huli pong namataan ng Bagyong Leon, five hundred fifty-five kilometers silangan ng Tuguegarao, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred thirty kilometers per hour. Pampa-good vibes naman tayo, hatid ng isang aso.
Naging internet sensation dahil sa kanyang emotion.
<laughs> Eh sa tuwing lalambingin kasi si Moji, ang kanyang reaksyon ay mala deadma emoji. Pero kapag kunwaring iiwan, abay instant papansin at G sa kulitan.
Sanay na nga raw si Chelsea sa moody na ugali ng kanyang fur baby. Sabi nga niya, kunwaring nonchalant lang si Moji pero sa true lang, aba eh, clingy actually. Halos three hundred thousand views na ang video.
Trending!
Trending! Ang cute. Kaya ba Moji ang pangalan?
<laughs> Sobra.
Kasi maraming emoji.
Kasi eh, emoji. <laughs> Oo nga.
Baka dun galing yung pangalan.
Pero maraming ganyang aso, di ba? Hindi raw nagpapakita ng emosyon, pero hinahanap-hanap naman lagi yung kanyang fur mom o fur dad.
Oo. Anong aso kaya to?
Ito parang, ah, Shih Tzu. Kung hindi ako nagkakamali, oo.
Ganyan, ganyan ba yung...
Di ba? Ang cute nila.
Oo, hindi tayo masyadong marunong sa aso, pero cute.
Pero, oo, at merong mga breed naman ng aso na talaga namang kung magpakita ng emosyon, wagas.
Oo. Kitang-kita. Parang itong si Moji, parang hindi masyadong nakikita yung emotion niya eh, no?
Oo.
Pero Moji ang pangalan niya.
Pero ang cute!